Hello guys! Welcome back to my channel. So last part na tayo guys ng ating Macau travel. Ayan, yung one day travel natin guys sa Macau ay napakasulit. Sulit na sulit talaga guys. So ngayon after natin after natin panoorin ang dancing fountain dito sa Wynn Palace, maglalakad lang tayo guys. Bali lalakad lang kayo sa kabilang side. Papunta naman tayo ng Venetian. Ang second largest casino in the world. Ayan, nasa Venetian siya guys. So hindi lang guys casino ang makikita nyo sa Venetian. Meron din siyang uh, San Luca Canal. Yun, dadalawin din natin ang San Luca Canal sa loob ng Venetian. Kaya guys, kapag pupunta kayo ng Macau, kailangan masipag kayo maglakad kung gusto nyo makarating sa mas maraming uh, mga tourist spot dito sa Macau. Ayan, kailangan masipag kayo guys maglakad. Nakakatawa rin guys ang mga tawiran dito sa Macau. Ayan, yung mga pedestrian lane na walang stoplight. Kapag tatawid kayo, kusa nang humihinto ang mga sasakyan. Hindi mo na kailangang makapagpatintero sa kalsada. Pero syempre kapag may stoplight, susundin pa rin natin ang red, green, yellow na ilaw. Syempre, yun ang susundin. Pagod na yung mga yan. Pagod na sila. Pagod na. <laughs> Ayan, pupunta tayo ng Venetian. Mga pagod na yan. Mamaya tulog yan sa bus. Wow.
Walang Ang galing ah.
Oh, ang galing. Galing kung sumayaw. Ang, ang ganda na ceiling nila. Yan ang ceiling nila. Diba? Yan ang Grand Canal or San Luca. Yan. So yan, minsan may mga dumadaan dyan na uh, gondolier. Yung mga singing gondolier. Wala pa ngayon. Isa pa. One, two, three. Eh, bakit ano to?
Okay, nandito na tayo sa Plaza Casino. Pwede tayong pumasok dito. Kukuha tayo ng tubig. Kukuha ng tubig. Pwedeng kumuha ng tubig dito. Pwedeng tumaya sa slot machine. Pwede mag-casino yung gusto. So, dito naman tayo papunta sa San Malo. Anong number ng bus natin? forty-one? Present. Saan? Three ngayon sa Avenida de da Avenida. Ng Senado Square. So, ito ang Senado Square. Ito tayo sa bilihan ng tikim. Bil- At pagkatapos nga nating mag-aura-aura dyan sa Senado Square, ayan, didiretso na tayong pumunta sa Ruins of Saint Paul. So habang naglalakad kayo guys dyan, makikita nyo na ang mga nagagandang building na yan sa paligid ng Senado Square. At dyan nyo na rin makikita sa mga kanto dyan ang bilihan ng souvenir shop, katulad ng mga I Love Macau na t-shirt. Ayan, nasa twenty-five Hong Kong dollar ang Macau t-shirt. So kapag ganitong oras guys, lalo na kapag hapon na, four P M na kami nakarating dito, ay medyo marami ng tao. So dito kasi ang pinaka-landmark talaga ng Macau. So talagang dinadayo talaga yung lugar na to guys.
At dahil medyo pagod na nga rin kami, dahil ito na yung pinakalas na pinuntahan namin, ayan, naglakad-lakad na lang kami at bihira na yung gustong magpa-picture sa mga kasama ko dahil pagod na silang lahat. Ayan, nadaanan din namin guys ang Saint Dominic Church. Madadaanan nyo yan guys kapag papunta na kayo ng Saint Ruins of Saint Paul. Ayan, halos siksikan na dito sa banda rito guys, sa mga bilihan ng pasalubong, halos siksikan na ang tao. Ayan, kaya wala na halos sa amin nagpipicture, kaya puro video na lang ang ginawa ko hanggang makarating kami ng Saint Ruins of Saint Paul. At napakarami nga dito guys, free taste. So kung titikman mo lahat ng free taste dito ay halos hindi ka na makakapag-dinner <laughs> sa, sa sobrang dami ng free taste. At syempre, hindi rin namin pinalagpas ang egg tart. Ayan, tinikman din namin ang egg tart ng Macau. At bibili na nga tayo ng pasalubong sa ating mga bossing. Ayan. Masarap yung tinitikman ni Girlie. Ayun o. Patikim mo. Hindi masarap mo, no? This one. This one ah. One. Mm. Ganyan? Mm-mm. Tapos maghanap pa doon dalawa. Masarap ba yung mga tinikman? <laughs> Puro tikim lang ginawa namin. Masarap?
May kiwi. Tigilan na talaga. Tapos pagpunta ko sa bahay, pagdating namin, may kainan din.
Okay. Diretso, friendship.
Birthday ni Amo ngayon eh.
Okay, uwi na kami. Gabi na. Ginabi na kami.
Sabi ko sa naglalakad. Grabe na, naglalakad kami ng basta. Kahatid ko pa sila.
Dita?
Uy, walang insurance nila.
Ay, hindi ko jowa ko.
Ang ganda rito, oh. Parang sa ano lang.
Ah, kaya mo na yan. Wala na si ano ba?
Hoy, may sasakyan!
Ay, meron?
Bakit
<laughs>
Oo nga. Bakit tao naman tayo?
Huwag kayo luloko-loko, nasa tondo kayo. <laughs>
Bakit tondo to? Kala mo ba?
Nasa tondo kayo, huwag kayo luloko-loko dyan.
Public toilet pala.
Hindi nila.
Super heavy.
Ako rin.
Ako rin, nagpaalam ako.
<laughs>
Expect nila. Expect nila, eleven ang uuwi.
Ako din.
Kaya gumagano na sila ni bro, bro, bro.
Sabi nga niya, bakit ang aga?
Dati, pauwi na sila R J na sila.
May P P C ba?
Sanay.
R J N.
Kanan? Diretso. Magkano? Okay. Uwi na, madilim na. Six dollar pamasahe. Sakto lang yung punta natin sa bus. At ginabi na nga kami.
Na tayo, di ba?
Oo.
Huwag na akong mag-live.
Pwede naman. Ayan, ginabi na nga kami guys pabalik. Bali nakasakay kami ng bus papunta dito sa Hong Kong Zhuhai Macau Bridge Terminal ay six thirty galing sa Senado Square. Ayan. Kaya tips ko guys sa mga kapwa ko O F W na mamamasyal sa Macau ay magpaalam tayo sa ating mga bossing para just in case lang guys na maligaw kayo or malate kayo ng uwi ay alam nilang nasa Macau kayo nagpunta. Lalo na guys kung may mga curfew kayo sa inyong mga day off. Ayan, importanteng magpaalam tayo sa ating mga bossing para hindi sila mag-alala kung sakaling malate tayo ng uwi. Bali guys, ang sinakyan naming bus number galing sa Senado Square papunta sa Hong Kong Zhuhai Macau Bridge Terminal ay one zero one X bus number at six dollars pa rin ang pamasahe natin. Nasa twenty-seven minutes guys ang travel namin hanggang dito sa terminal.
Huwag yung pinapayagan ko. Kaya nga binibig, dinadala natin para malakas loob nila. Uy, uy. Lani, ba't ka natakbo? Uy, uy, uy. Ano kasi unfair? Ah, sige, sige. Talon tayo para pag ano, lapag natin, nasa Hong Kong na tayo.
Kayo para may free gift.
Talon tayo, Tilani. Paglapag natin, nasa Hong Kong na tayo.
Uy, wala nang power. Talon-talon.
Ah, sige, talon.
Ako lang.
Nakatalong pa kayo sa dami ng kinain nyo. Oh, nandito na kami. Nakabalik na kami sa aming lupang. Ay,
Saan ka punta?
to the moon. Okay, nakabalik na kami sa Hong Kong.
Para kasama rin natin itong mga kanina.
Nga. At dito na nga nagtatapos ang ating Macau Travel Vlog. Ayan, hanggang makauwi nga kami guys ng Hong Kong ay hyper pa din ang mga kasama ko. Ayan, ha-hyper kami sa free milk tea ng casino. Ayan. Thank you guys for watching. See you next vlog. Bye-bye!